Ang P-pop girl group na S G dalawampu't dalawa ay nasasabik pagkatapos ng kanilang hindi malilimutang pagtatanghal kasama ang P-pop supergroup na S G labing siyam at K-pop icon na si Sandara Park sa isang tech company event nitong nakaraang linggo ng gabi. Parang panaginip pa rin kagabi. Napakaganda ang pagkakataong nagkaroon kami ng pakikipagtulungan sa mga hindi kapanipaniwalang mga artista at mayroon ding yugtong iyon para itanghal ang aming mga kanta. Kami ay lubos na nagpapasalamat at ito ay talagang isang milestone para sa amin. Hindi napigilan ng mga miyembro ng A dalawampu't dalawa ang kanilang kasabikan na iniisip ang mahahalagang sandali sa isang press conference na ginanap noong Lunes. Nung nakikita namin mga tao sa labas, kinakabahan kami at the same time na feel namin sobrang thankful kami. Yung makakolab namin sila kuya sa F B labing siyam din si Ate Sandara, isa talaga sa pinapangarap namin before. Kahit na ito ay isang panaginip na natupad, inamin ng grupo na nakaramdam sila ng kaba sa pagbabahagi ng entablado sa mga sikat na artista. Laging may pressure. Nais naming maging mas mahusay kaysa kahapon at ang A G dalawampu't dalawa ay palaging magsusumikap para sa kahusayan. Kaya naman araw-araw ay pinipilit namin ang aming sarili na magsanay. Sa kabila ng kompetisyon sa P-pop scene, ang A G dalawampu't dalawa ay nakatuon sa pag-angat ng original Filipino music. Sa song namin na Boomerang, there's a line that says, "This is not competition but revolution." P-pop is a revolution, not a competition, kasi isa lang naman tayo ng goal, na umangat ang P-pop. At kung competition man, friendly competition na walang dinadrag pababa. Ang dedikasyon ng A G dalawampu't dalawa sa kanilang craft ay sumikat at mayroon silang malaking adhikain para sa hinaharap. Umaasa silang makipagtulungan sa iba pang kilalang A G artists tulad ni na Ben Ampersand Ben at Yeng Constantino habang patuloy silang lumalago sa industriya ng musika. Mula noong kanilang debut noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, naglabas ang A dalawampu't dalawa ng siyam na kanta at patuloy na gumagawa ng pangalan para sa kanilang sarili sa lokal na eksena ng musika. Sa kanilang hilig, talento, at pangako sa S E, mukhang maliwanag ang hinaharap para sa A G dalawampu't dalawa. Siguraduhing sundan ang kanilang paglalakbay at suportahan ang P I P. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa mas kapanapanabik na mga update mula sa mundo ng P I P.